Mabuenas na araw, mga kabante! Ako muli ah, si Master Hanz Cua at ito ang inaabang-abang tips at paalala para sa life na kay Bongga. August twenty-nine, Tuesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Sa kalusugan, dapat ingatan, sumunod agad sa payo ni Doc. Huwag matigas ang ulo. Peach at nineteen kay Rat. Ox naman tayo ha, conflict day to day, scam star ay iwasan. Kilalanin muna ng maigi bago magtiwala. Brown at two sa Ox. Tiger, huwag maging makasarili. Kung hindi dahil sa kanila, ay hindi ka magiging successful. Be grateful at mag-thankful. Gray at five ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo na sa chart na magiging masaya ang buong pamilya. Kayo ay makakasama sa konting salo-salo sa isang birthday. Kahit ano pa man ang iyong gawin at plano sa buhay, patuloy pa rin gaganda at magtatagumpayan. Always pray. Silver at twenty ang swerte sa chart. Kay Dragon na huwag agad maniwala sa kanya dahil may masama siyang balak sa'yo. Bakit hindi mo na lang paunlarin ang sariling buhay? Red at fifteen kay Dragon. Kay Snake naman ang maging masaya at grateful, thankful tayo sa lahat ng blessing. Dahil may isang balitang tatanggap na ikasasaya mo ng sobra! Ngunit ha, umiwas tayo sa mga bad influence na kaibigan. Yellow at fifteen ang swerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horsey. Magtiwala sa iyong kakayahan. Huwag sumuko na abutin ang pangarap. Huwag isipin na ikaw ay susuko at napapagod na. Kaya mo yan! Gray at six ang swerte kay Horsey. Goat naman tayo kung pinakamaswerte today. Maraming blessing ang parating. May fertility na parating sa chart. Maging handa para sa parating na baby. Gold at one ang swerte kay Goat. Monkey tayo, iwasan, ingatan ang third party. May mga unlucky star. Imbitahan si Master Hanz Cua para ipa-feng shui, ipa-ghost month ritual ang bahay. Pink at twelve ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, may kanya-kanya tayong swerte sa buhay. Tanggapin ang biyayang pinagkaloob sa'yo. Always be grateful sa buhay dahil ikaw ay maswerte. Activated din ang Travel Luck Star. Purple at seven ang swerte sa chart. Kay Doggy naman tayo, maganda ang output ngayong araw. Napapansin ni boss ang sipag tiyaga. Maganda rin ang nasimulan mo, kaya naman posible ka nang ma-promote. Congrats! Gray at nineteen ang swerte kay Doggy. At sa Year of the Piggy naman, may money star pagdating sa business opportunity. May mga agreements na parating. Sa love life naman, activated na masayang pag-ibig, mas activated ang pera, lalago ang mga pera, mga kinita mo, lalong maraming savings ang parating. Wow! Ako at three ang swerte kay Piggy. Muli po ah, ito po ay mga gabay lamang. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay. Dahil Nasa inyong mga palad na salalay ang tunay na tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante!